Chika Minute! Na-ospital ang Rosalinda star na si Carla Abellana. Paano kaya siya inalagaan ng ka-love team niya na si Geoff Eigenmann? Makichika tayo kay Nelson Canlas.
Nag-collapse si Carla Abellana nung Lunes ng madaling araw sa taping ng Rosalinda. Sobrang pagod, irregular heartbeat at low sugar ang sinabing dahilan ng mga doktor, kaya sumama ang pakiramdam ni Carla. Matindi rin daw kasi ang mga eksenang pinagdaanan ni Carla nung araw na yon.
That day, lahat ng eksena ko iyakan, tas very physical, so heavy talaga.
Kasama si Geoff sa mga nagdala kay Carla sa ospital. Nagbantay pa raw si Geoff hanggang maging maayos ang pakiramdam ni Carla.
Pinatulog muna namin siya kasi bagsak talaga eh. She was resting, she was sleeping, wala, hindi namin siya gusto guluhin, so pinatulog muna namin before we took her to the hospital. Yeah, hindi ako nawala. I was there.
Tuloy na ang taping ng Rosalinda ngayong araw. Maayos na rin ang pakiramdam ni Carla. Pero si Geoff, nag-aalala pa rin at todo ang pag-alalay sa leading lady.
She's still under medications and all that, so hindi to, bantay lang. If she needs anything, tutulungan ko siya.
Okay na ako, promise, wala naman yun eh. So, thank you lang sa concern and sa help na nandyan kayo, hindi niyo ako iniwan. So, yun, thank you.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.